Ayan. Hello guys. Ayan, kain tayo. Kasi hindi ako guys nakapasok. At masakit yung ulo ko. Kaya ano, hindi ako nakapasok. Nagluto ko ng, ayan. May sawsawan ako ditong bagoong. Ano yung bagoong guys? Yung bagoong ba? Ano yun guys? Yung bagoong. Sarap yun sawsaw sa ano. Sawsaw. Ayan. Sawsaw siya guys. Yung isda. Ayan, itong isda na to guys. Yung isda na yun. Ginataan ko siya guys. Meron ako ditong saging, pechay, tapos yung kanin, saka isda. Ayun guys, ito yung <clears throat> ano natin, bagoong. Ayan. Sarap to guys. Yung sugat ko guys, masakit pa. Ayan. Gusto ko lang talaga ng ano, ginataan. Nilalagnat kasi ako guys eh. Sa ulo ko. Alam niyo naman guys, kapag nanay ka at nilalagnat ka talaga, maglilinis ka. Nilagnat ako gawa ng panahon, malamig, mainit. Sarap. Kasi sa kantin guys, ang ulam namin talaga namin, ano lang, pechay. Bagoong. Masarap naman guys eh. Hindi ko lang siya inalatan kasi ano. Nilagyan ko rin pala siya ng kamyas. Hindi na ito may kamyas. Sarap. Mainit kasi siya guys. Luluto ko lang. Yan. Pechay. Tapos lagyan mo ng isda. Yan. Sinawsaw mo yung pechay sa bagoong. Sarap.
Kasi inom ako guys na ano, inom ako ng gamot. <clears throat> Inom tayo ng gamot para ano, muna tayo ng, gumaling tayo. Sarap. Ang bagoong. Tapos, kuha tayo ng sili. Tapos, konting laman. Ayan. Then, subo natin. Sarap. Bigas. Ayoko na guys. Busog na ako. Sarap. Ayan na guys. Bye-bye na. Bye-bye.